So, for this video guys, so ngayon, kakagising ko lang pala at ako'y maliligo na kasi amoy poke na ako. So, guys, um, may share ako sa inyo. So, ano pala, tawag dyan, kagabi, di ba? Um, alas tres ng, alas tres, madaling araw na ako natulog. Kasi nga, may kabardagulan ako. May kaaway ako sa school. Tangina nyo. Hayop kayo. Kala nyo, hindi nyo matatalo sa isang may dugong Bisaya, di ba? Kaya guys, yun sila. Nagalit sila kasi lagi na akong binubuli. Sabi na nila na ano daw. Pero hindi naman siya ano, ka ano, ka klase ko. Ano guys, tawag dyan. Batch guys. Kabatch ko. Naaway niyo na ako, binubuli na ako, tangina niyo. Ako nakaaway niyo ako. Hindi niyo ako matatalo kahit kailan. Kasi, dugong Bisaya to. At ayaw ko sa sarili ko na magpatalo lang ako. Kala niyo, patak na to. Danas na danas to. Kala niyo, ha? Kala niyo, hindi ako natakot sa guidance office. Natakot lang ako kapag i-drop niya ako, kapag ihinto ako sa pag-aaral. Doon ako natakot. Pero sa pag-ano, it's about paanuhan, sa away. No, hindi ako magpapatalo sa inyo. Putang ina niyo. Putang ina mo. At sana makita nitong video na to. Humanda ka sa Thursday. Putang ina ka. Kala mo, hindi kita magtalo. Putang ina ka. Hmm. Ano guys, sabi niya, sabi niya sa akin, look at yourself before you judge. Wow, bakit? Sino ba nag-una ng judge? Tang ina ka. Tingnan mo, jowa mo. Amoy poki ko. Charis. Bitaw, mukha siyang kabayo. Kala mo, di kita mapatulan. Ang tapang mo, te. Sinasabi ko sa'yo. Ha? O, di ba? Basta guys, kung ako kontra niya, mutago na lang siya ng balay. Hindi na siya maskwila. Tapos ano man to sa guys, tulad sila kabuok, rumble min tulo. Ay duha. Duha sila, tas ako isad. <clears throat> Tawag sila sa kuha. Magtawag sa kuha. Hindi ba ito ang gimay din na ako kita ninyo kinang naka ang nasa title is uh, nasa title. Nasa ano ba, caption niya ba is ano, ang bartagulan. Ito ang mga kawin ako, isad ka tambok, isad ka bangking. Bangking, baking.
Grabe guys. Ay, ako siyang ganyan na kining ano, bas, unta bas basta na imong kilo kay sobra na, overweight na na siya. Gara kayo siya, abi niyo. Magara agad jud niya. Magara agad kayo. Ako siyang ina na fifty pounds. <laughs> Nothing. That holiday, charis. Ito kalitok. Basta. Grabe guys, tambok jud siya kayo. Basta siya kining ano bitaw kining basta duha ka ilingkuran na yang iling, ilang gilingkuran kay grabe yung tambuka. As in tambok ayo siya. Tas <clears throat> sige siya panaway sa kuha na kining ano daw, kining bakla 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 ikaw tambok tambok tambok. Sige na. Tapos guys, ako ba sa gibisayaan? Guys, napikon sila. Ako siya yung gibisayaan, napikon sila. Putang ina nila. Putang ina nila. Pero, ikaw nga, bakla. Oh, at least, ba oh, bakla ako at least. Mas maganda pa ko yung katawan ko kaysa sa'yo. Hindi ganun guys, napipikon siya. Tapos nagsalita ko ng Bisaya sa kanila, B, napipikon sila. Sabi niya, baka ano naman pinagsasabi mo? Huwag kang magsasalita ng Bisaya. O bakit? O bakit? Kasalanan ko ba? Kaya sa susunod, maghanap kayo na makakatapat talaga sa inyo. Ha? Huwag ako. Putang ina nyo. Putang ina mo. Putang inyong dalawa. Putang ina mo. Hindi nyo ako matatalo. At isa pa, reminder sa pinsan ko dyan. Yung isang pinsan ko dyan, ha? Yung hindi sa side ng father ko. Tangina mo. Ha? Tangina mo. Huwag mo ka na ganyan. Bakit? Bakit? Tangina mo ka. Tangina mo ka. Isa ka din. Hayop ka. Manang-mana ka. Charis.